Hindi akalain ng isang lalaki na mabulatlat ang kanyang kasong kinaharap sa bisa ng warrant of arrest matapos na kumuha ng police clearance kahapon ng tanghali, December 27, 2023, sa isang mall sa Muntinlupa City. Nadiskubre ng Police Clearance Office na may kinaharap na kaso ang isang alias Alfredo, 55 years old, habang kumukuha ng police clearance. Dito na isinagawa operasyon ng mga pulis para ipatupad ang warrant of arrest laban sa suspect sa paglabag sa Section 22A in related to Section 27E ng Republic Act 1161 as amended by Republic Act 8282 o yung Social Security Law. Ang naturang warrant of arrest ay inisyu ni Honorable Presiding Judge Thomas Ken Dizon Romaquin Jr. ng Regional Trial Court Branch 24 ng Biñan City, Laguna noong October 18, 2023. Inirekomenda naman ng korte ang piyansang 240,000 pesos para sa naturang kaso. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.